Ayan guys, ito yung order ko. Signature chicken with fries and biscuit. Ayan. Doon ko na lang ito kakainin sa hotel. Para mayroon akong dinner. Dinner for tonight. Ito ang aking dinner for tonight. Alright.
Oh, it's okay. Oh, excuse me.
Thank you, sir. <laughs> Alright, balik na ako guys sa hotel para makapag-dinner ako ng aking order na Popeyes. Ayan. <laughs> Once again, nandito pa rin ako guys. Update ko kayo, andito pa rin ako sa San Francisco. Sana bukas, ayan, dumating na ang aking ano, inaantay para makauwi na tayo. At nag-hotel lang ako ngayon. Ayun ang aking hotel guys. Oh, ano yan? Focus. Pero mayroon palang ano dito, magkatabi pala sila ng ano, ng Fairfield Marriott. Fairfield Hotel by Marriott, pero mahal yan eh kasi Marriott eh. Pero ang pinili ko kasi pinakamura lang. Kasi overnight lang naman ako eh. Pag-aanuhan ko lang naman. Pag-stayhan ng overnight. Kasi bukas ng umaga, ayan, babalik na uli ako sa airport. Nag-ano lang ako kanina rito, nag-Uber para makarating ako dito mula sa airport. Pero bukas may libreng ano, shuttle bus. Sana ma-catch up ko yung ano nila, oras ng alis para hindi na ako mag-take ng Uber. Ano rin yun ah? $30, $32 din yun. Sayang din. 32 US dollar, oh. Puro dollars, puro US dollar ngayon ang gastos ko guys. <laughs> Pero ganun talaga guys. <laughs> Ang mahalaga, importante. Tawid tayo sa kabila ng tama para hindi tayo masagasaan. Hindi pa naman tayo taga rito. <laughs> Baka masagasaan tayo, walang dadampot sa atin dito, hindi tayo taga rito. Kaya tumawid tayo sa tamang tawiran. Dito kasi sa hotel na pag-stayan ko, ano lang ang nandyan sa kanila? Breakfast. <laughs> Walang ganito. At least mayroon palang Popeyes dito malapit. Popeyes Chicken. Yan. Medyo naambon pa naman. Medyo naambon. Mag-live nga ako mamaya. Hindi na ako nakakapag-live.
Oh, ayan, ito yun yung sinasabi ko guys na pinag-stayan ko ngayon. Oo. Para ano, tawag nito. Kasi yung doon guys sa ano, alam mo guys, mayroon naman sa airport parang tinatawag nilang napping station. Pero ang mahal. 275. Kasi tinanong ko eh. 275. Kasi gusto ko sana hindi na ako lalayo. Mismong sa airport na lang ako. Yun nga lang mahal. 235. So, mag-elevator tayo kasi nasa second floor ang aking ano, ang aking kwarto. So, yun nga yung sinasabi ko sa inyo guys, doon sana ako gustong mag ano sa airport lang para hindi na nga ako lalabas ng airport. Yun nga lang, pagkamahal naman. 7 to 7, like ngayong 7 ng gabi ka mag-check-in and then bukas ng umaga hanggang alas 7 din. Pero $275 agad, eh, US dollars. Nako. So, abutin tayo ng $300 noon, Canadian. Kaya, nag-search na lang ako ng ano, hotel na sa labas. Sa labas ng airport. Pero di naman ganun kalayuan. Ay, ano rin? Kasi nga ano rin yun eh. Tawag nito, oh. Nagbayad din ako ng more than $30. Pero not bad. Nakamura pa rin. Kaysa doon sa 275 na ano, na 12 oras, 7 to 7 lang. So, okay na to. Yan. Dito ako sa loob. Para kain tayo ng ating dinner. Yan. Kain tayo ng dinner. Ito. Saan bang ilaw dito? Oh, hindi ko alam ang nasaan ang ilaw. Ay, ito. Kala ko walang ilaw. May ilaw naman pala, guys. <laughs> May ilaw naman pala. At ako'y kakain na guys ng ano. Kakain na ako guys ng aking dinner. Ayan, magandang buhay sa ating lahat. Saang dako man tayo ng mundo naroroon, mag-ingat tayo parati, ha. Bye! Once again, this is Monday's channel. Have a great day, everyone!